Okay. On. Yan. Pag nagto-troubleshoot kayo, gumamit kayo ng bulb para in case na may problema is hindi gaano lumala. Ayun, DC out. Sana makita. <laughs> Sensya na kayo ha. Nandito. Ito wala na oh. Normal na ito. Ito yung side na may sira eh. Ito oh. Okay. Oh, ito nga. Ito normal. Tapos kabila. Okay. Welcome to my vlog. For today's video, bali, eto, dayo na unit. <laughs> Kasama ito ng ginawa ko na CE5 na galing Mindoro o Marinduque. Kalimutan ko na. Kasi, ito to. Ito yung CE5 na to. Kulang pa ng parts yan. Inaantay ko yung parts. Dumating na yung parts niyan. Kaso, nung nasa probinsya ako, bumalik yung pyesa, na RTS siya, return to seller kasi nasa probinsya tayo noon. Ngayon, nag-reorder tayo para magawa ulit yung CE5 na yan, yung sunog yung board. Bali, ito, kasama ito. Dalawa ito pinadala sa atin. Marami naman, oh. Sakura na AV9000. Pagbukas ko, ito yung bumungad sa atin. No? Grabe naman sila sinisir, ah. Baklas-baklas na yung unit. Yan, oh. And then, yan, oh, may mga sunog na board. Sinubukan siguro nila i-repair nung nakita na ganyan yung sitwasyon, eh, pinadala rito sa atin. <laughs> Ayan, bali ito yung mission natin for today's video na naway napagana natin, maibalik natin sa atin yung tunog. Natin simulan nito, eh siyempre, promotion muna tayo or magpapasalamat muna tayo. <laughs> Maraming maraming salamat sir sa pagkakatiwala ng unit nyo rito sa akin ha, na kahit ganito yung sitwasyon. <laughs> Shout out, shout out, shout out sa inyo. Ayun, promotion tayo, promotion bago tayo magsimula, eh, social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ang bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Maraming maraming salamat sa sumusuporta ng mga video natin, sa mga nag-like, nag-share. Pinaka-importante talaga sa mga nag-follow and then nag-subscribe sa atin. Shoutout, shoutout, and maraming maraming salamat sa inyo. Ayun, ito, total nakabaklas na ito. Ito, nakabaklas na yung heatsink and then board. Tuluyan na natin. Baklasin na natin to. Focus muna tayo dito sa may board na ito kasi may nakita na yo. Kita, kita na. No? May nasunog dyan. Bali, baklasin muna natin ito and then i-troubleshoot ko.
Ngayon, stay tuned lang kayo, magbabaklas lang tayo. Tama naman yung ginawa nila na dito na side yung pinambabaklas nila. Tapos ito yung mga parts na nalagay nila sa plastic ko. Ubos talaga tong NGW. Ubos itong tatlo. Bali 3 pairs. Sira lahat ito. Yung ito, buo yung drive. Ito, buo ito. Tabi ko dyan. Tapos itong sa bias niya, sira ito. 669. Ah, ito, marami naman ako nito. Problema ko, yung NGW natin, mukhang kulang ng isa. Kulang ng isa. Sana may makuha tayo na NGW na 0281 to. Yan, orig yan, oh. Kinulang tayo ng isa. Pero try natin. Kailangan mapanormal muna natin yung bias and then kahit dalawa lang muna ang transistor, pwede yan eh. Basta importante, mapanormal natin. Bali, itong side na to. Ito. Ito yung magpo-focus tayo. Baklasin natin itong mga nasunog na yan, kuskusin kasi dadaloy yung kuryente dyan. Tapos, itong 1013 and then 2383, i-check natin ito. 551. Pero bihira lang masira to dito sa may preamp niya. Kadalasan dito sa drive, tapos sa output. Yan ang kadalasan. Dito siguro okay ito. Tingin ko okay ito dito. And then, ayan lang muna. Balikan ko na lang kayo kapag mapanormal ko na ito. And then, sukatan natin. So ngayon guys, bali ito. Napalitan ko na yung dapat palitan. Yung mga pinangbabaklas nila ni sir is tama naman. Puro mga sira naman lahat yan. Yung bloke, yan, masira ito, open. Tapos yung anim na transistor, itong sa may bias niya, 669, sira ito. Saan ba ba? Ay, yung kapasitor to, lumubo. Lumubo yung kapasitor. 35. Ito, medyo lumubo na rin eh. Lumubo na talaga siya, oh. 35 by 470. Yan, pinalitan natin. Ito medyo mababa na konti. Tapos yung 2383 and then 1813, pinalitan na natin yan. Pinalitan ko yan. Tapos itong 47, A1837 tsaka 4793 ay good ito. Yan. Ito na, pinalitan na natin itong D669. Ang problema nito is may bakal. Ano, may bakal sa likod. Kailangan ng sapin yan. Sasapin na lang yan kapag binalik dito sa may heatsink. Tapos, ano ba ba? Ito, yung 4.7. Yung 3.3 yung pinalit natin kasi wala akong 3.7 eh. Pwede naman yan, 3.3, 2.2, pwede yan. Hanggang 10 ohms naman pwede yan dyan eh. And the rest is okay pa yung mga to. Kasi ito, buo yung bloke is buo na. Pinalitan natin. Tatlo, apat. 1, 2, 3. Dalawa na lang natira kanina dyan eh.
Tapos, yung ito, hindi ko pa na-check ito. Tingin ko buo naman ito. Malaman na lang mamaya yan. Kapag may problema pa, eh, saka na natin i-troubleshoot ulit. <laughs> Tapos, ito, 47 ohms. Yung mga nasunog na yan, 47 ohms yan. Tatlong 47 ohms, kaya ibang kulay na siya. Oh. Tapos, isang 220. Yung 220 nga, 1 half ohms, 1 half watts yung nilagay ko eh. Yan. Tapos dito, yung 330 ohms. Yan, 2 watts yung nilagay natin. Nakalagay dito, no, stock is 1 watt. 2 watts, mas matibay yan. Tapos, ano pa ba? O, yun lang. Sa ngayon, yan lang muna. Bali, babalik muna natin itong kapasitor. Tinanggal pala pati kapasitor. Yan na yung kapasitor nito. Ay, ito sa ilalim. Value nito, 100 volts na 10,000 microfarad. Ayan, balik ko muna ito. And then, try natin magsukat. Kailangan mapanormal muna natin yung bias bago natin ipalit yung, or ibalik yung, hindi babalik, sira kasi ito eh. Bago natin palitan yung output transistor. NGW yung gamit. Buti may nakita ko isa na 0281. Yan, buo ito. Buti may isa tayo. Kompleto na yung trippers. So ayun, stay tuned na kayo. Bali, magwa-wiring na ako and then magsukat tayo. Steady natin yung camera natin. Ayan, para makapagsukat tayo na malaya. Hirap pag hawak-hawak pa natin yung camera natin eh. Kaso lang, yung spot na to is hindi gaano makita. Sabihin natin konti. Yan. Kabalik na itong kable. Yan, ito lang muna sa high rail na voltahe lang muna. Yan, ito. Sana makita. Yan, kita ba? Okay. On. Yan. Pag nagto-troubleshoot kayo, gumamit kayo ng bulb para in case na may problema is hindi gaano lumala. Ayun, DC out. Sana makita. <laughs> Sensya na kayo ha. Nandito. Ito, wala na oh. Normal na ito. Ito yung side na may sira eh. Ito oh. Okay. Oh, ito nga. Ito normal. Tapos kabila. Okay. Tapos yung bias. Mababa. Halos walang bias oh. Okay. Wala.
Bukas, konti lang.
Balita.
Hindi ka nagagawa ng TV, ah?
Balik, nag-customer tayo. Dito sa may good, yung may output, tingnan natin kung ano yung bias niya. Ayan o, nasa 0.4. Normal yan, 0.4. Ito. Ayan, tama, nasa 0.4. Bali, ito na lang. Try natin na walang bias dito eh. Ayun, gumagalaw, konti lang. Maaaring kailangan ng output. Try natin lagyan ng output and then saka tayo magsukat. Diretso or di kaya diretso na lang kwan siguro. Kasi mahirap maglagay ka ng output dito na hindi nakasentro sa heatsink. Kailangan ibalik mo muna yung heatsink bago maglagay ng output para yung butas is masisentro mo siya. Ito na, wala naman tayong kaba niyan na baka masiraan tayo ng output kasi may bulb naman. Hindi man basta masira yan. Ayun, lagyan ko lang muna ng output para magkaalaman kung tataas yung bias niya. Kailangan na yung counter ng kwan eh. AV9000 na ito. Na kompleto na yung output. Ito. Ayan, kompleto na. Lagyan na natin yan. Ayan o. Kabalik na rin yung heatsink. Tapos yung D669, naglagay tayo ng sapin. Kailan lagyan ng sapin yan kasi yung pinalit natin is may bakal yung likod niya. Meron na. Dito sa kabila, meron na rin. Ayun, sukat tayo. Natin kung tataas yung bias dun sa kanina kasi mababa. Mababa nung wala pa siyang output eh. Kita ba? Ano makita? Tingnan natin. Ayun. On. Naka-on na. Ito. Ito yung side na may walang kang kanina eh, walang bias eh. Ayun, meron na siya oh. Halos na sa 0.5. Meron. Meron. Dito, negative niya. Meron. Meron. Tapos meron din. Ito yung hindi nasunog na channel. Ayan. Okay. Tapos dito, medyo mataas pala rito konti eh. Okay lang naman yan. Hanggang 0.5 naman talaga ito eh.
Ayan. Ayun, okay na. Ay, bias na ito. Babalik na lang natin to sa may casing niya. And then, malagyan ng audio. Double check muna natin. Tama ba? 1K, 1K, 220. Okay, tama. So, ngayon, stay tuned lang kayo guys. Bali, babalik ko lang itong board sa may casing. Tapos, try natin maglagay ng audio. Ay, ito pala kanina, hindi pala nakakabit to. Kaya hindi nagre-relay. Balik ko na yung board. <laughs> Naway, wala nang problema ito. Mamaya problema pa eh, magbabaklas tayo ulit. Yeah, may nakakabit na dalawang speaker. Yan, tapos audio source natin ay laptop. Ayun. Oh. Obserbahan natin kung ano mangyari. Ayan, nag-relay na siya. Laptop natin. Yan, gumagana. Ito. Oh, wala eh. <laughs> Walang audio. Ito. Ay, wala. Auxiliary pala dun. Yan, ito. Wala talaga oh. Ito. Channel 2 meron. Channel 1. Wala eh. Ito natin dito. Baka dito lang. Wala talaga. Balance. Ganon. Wala talaga oh. Wala yung channel 1. Klasin natin itong natin kung may audio yung input yung sa may amplifier. Ito. Left in. Meron. Tapos right in. Meron din. Ibig sabihin, okay yung amplifier. Ito yung problema sa may either dito sa input or dito sa mga control. Nga, balance natin. Meron, no? Bilisan lang natin.
Meron pag dito. Maaring kwanto, control. Try natin palitan muna yung mga control. Palitan ko muna itong mga control. Wala yung left nito. Mira oh, bigyan pa tayo ng trabaho ulit. Na, bobo si SolidG. Pambira oh. Binaklas ko na ito. Kung kailan nabaklas, saka ko napansin. Nung baklas ako ng mga kable dito, sabi ko, ba't parang stereo yung isa, mono yung stereo, yung isa? Yung pala, naka-stereo pala. Dapat sabay pala yung dalawa. Bobo talaga oh. Mahina talaga, gol. Ayan, total. Ah, nandito na to. Palitan na natin to. Palitan na natin ng bago ito. <laughs> Palitan na lang ng bago ito. And then, ayan na, kung ano na lang pwede palitan nito, eh palitan ko na. Yung control niya is orig pa yo. <laughs> Bobo si SolidG. Naka-stereo pala itong master, yung pinaka-master volume nito. Akala ko naka-mono. Mic volume pala ito. Ay, stay tuned lang kayo. Binalik ko na yung front panel. Tapos pinalitan ko na itong control niya sa may master volume. Kaya pala medyo mahina yung isa kanina eh. Ito. Sira na rin. Yan, tapos pinalit natin is may groove ito. Mas maganda. Yan, mic pala ito. <laughs> Ayun. Tuloy. Ayun, naka 220 na pala tayo ah. 220 na yan. Ayan, nag-relay na. Play natin yung music. Tap-tap natin. Ayan. Ay, hindi talaga under to. Mic volume ito eh. <laughs> Ito, ayan ah.
A legend are born in November. Certified music lover. This is Aldrin Shelboy, who is born to share in his quality music collection.
Okay. Natin.
The Pride of Cavagrande, Calinog, Iloilo. DJ Wowie Remix.
Ayan, low. Oh, balance. Ayan. Kabilang channel. Ang kabila. Gitna natin. Ayan.
Natural lang naman na ikaw
Ayan, okay na. Bali, kulang na lang ay, ito, mga tornilyo sa may likod. Hindi ko pa pala tornilyo ito. Itong sa may input niya, sa pati sa speaker niya. Yun lang, okay na. Bali, recap na lang muna natin yung ginawa natin guys kasi medyo shortcut-shortcut eh. Yung mga pinambabaklas nila ni sir, ito nga oh, ito pa yung lahat. Yan, pinalitan natin to. Sira yung 6 na pares na power transistor. Sira ito, yung sa may... Tapos yung mga sunog na parts, ayan, pinalitan natin. Yan, okay na. Nasa normal na. Gumagana na siya.
Lagi ka raw nakatambay.
Lakas din to kasi laki ng transformer niya oh. Tingnan nga natin kung ilan yung out nito. Bakit kasi tinatago nila lagi yung out nito, yung sulat dito? 62. 62, 062. Halos katumbas ng LX20. LX20 is nasa 68 eh. Ayun lang guys. Okay na. Sir from, nakalimutan ko, Mindoro or Marinduque. <laughs> Okay na yung Sakura na AV9000 mo. Bali, umaandar na siya. Back to normal na. Maraming, maraming, maraming salamat sa pagkakatiwala ng unit mo rito sa akin, sir. Yun, promotion, bago tayo magtapos, eh, siyempre, shop natin, always on the go na, 24/7. Sa mga gustong magpa-prepare along sa Oyo, Quezon City, ay number 41, Don Julio Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, pakita mo yung button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.